Eat Bulaga panalo na naman. Showtime at ABS-CBN nagkaproblema, biglang nawala ang dalawang YouTube channel. Eat Bulaga pasabog na naman ang Sabado. Ngayong Sabado nga November 29, 2025, ay sinelebrate ng mga Dabarkads ang birthday celebration ni Dabarkads Paolo Ballesteros, na kung saan ay napanood ang prod number ng Jowapao sa barangay. Na kung saan ay napanood din ang prod number ng mga bumisita din sa barangay, na mga dancing queens at drag queens, na naki-celebrate din nga sa barangay para sa birthday celebration ni Dabarkads Paolo Ballesteros. At syempre, dahil nasa barangay si Paolo, ay napanood ulit ang kilalang ginagawa ng Eat Bulaga, sa teleportation ng cake sa studio papuntang barangay. Samantala, talaga namang marami nga ang mga nagulat, nang biglang nawala ang dalawang YouTube channel ng ABS-CBN, na kung saan ay lagi nga nating pinapakita tuwing Sabado, na YouTube channel na ABS-CBN It's Showtime, at ABS-CBN Entertainment. Kaya naman sa ngayon nga, ay hindi muna natin maipapakita ang dalawang YouTube livestream ng Showtime sa ABS-CBN It's Showtime at ABS-CBN Entertainment, gaya ng lagi nating ginagawa. Dahil kung inyong titignan mga Dabarkads at mga ka-highlights, ay hindi na nga natin nahanap ang dalawang YouTube livestream ng Showtime sa ABS-CBN, na kung saan ay makikita pa nga na nawala ng laman ang YouTube channel na ito ng ABS-CBN. At nawala na rin at hindi na nga natin nakita ang isa pang channel ng Showtime na ABS-CBN It's Showtime.
Na ang lumalabas na nga lang at ang makikita ay ang GMA Network. Na ayon nga mismo sa Facebook page ng Showtime, ay sa Facebook na lang daw muna manood ang kanilang mga manunood ng livestream ng Showtime. At nang magbasa tayo ng ilang mga comments, ay ito nga ang mababasa, na tila nagkaproblema daw ang dalawang YouTube channel ng Showtime sa ABS-CBN It's Showtime at ABS-CBN Entertainment. At ayon pa nga sa isang post na ito mula Get Recordings, ay mababasa nga dito, na terminated daw ang ABS-CBN Entertainment YouTube channel, dahil daw sa mababasa nga ditong hacking incident. Na mababasa ngang, ABS-CBN Entertainment YouTube channel has been terminated for violating harmful and dangerous policy due to hacking incident. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ayon naman mismo sa isang public advisory mula sa Showtime, ay mababasa nga ditong temporary unavailable daw muna ang It's Showtime at ABS-CBN YouTube channels. Na tila hindi na nga muna makakapanood sa mga YouTube channels na ito ng ABS-CBN, kaya naman ay hindi na rin muna natin maipapakita ang dalawang YouTube livestream ng Showtime dito. Kaya naman, ay dahil nga sa problemang ito ng Showtime at ABS-CBN, na nawala ang dalawa nilang YouTube livestream sa ABS-CBN It's Showtime at ABS-CBN Entertainment, ay ang ipapakita na lang nga muna nating YouTube livestream nila, ay ang livestream nila sa GMA Network. Dahil kahit nga sa Facebook, ay hindi din natin magagamit dahil sa views na makikita dito. Na mababasa pa nga ang naging reaksyon dito ng mga netizens.
At dahil nga dito, ay isang YouTube livestream na lang muna ang maipapakita natin ngayon ng Eat Bulaga at Showtime. Pero tandaan, na ang susunod nating pag-uusapan ay para na sa mga legit Dabarkads, kaya naman kung may nakapanood ng video na ito na hindi Dabarkads, ay maaaring iwasan nyo na ang part ng video na ito. Simulan na natin. Ngayong Sabado nga November 29, 2025, ay talaga namang hindi pa rin nga kinaya ng kalaban ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado, na sa katunayan nga, ay naramdaman na naman ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado November 29. Na kung saan, ay makikita ngang umabot nga ng mahigit 130K, ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Sabado November 29. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 77K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime, sa YouTube livestream nila sa GMA Network. Na makikita ngang muli na namang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?